Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-38 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya at salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Pasay noong ika-7 ng Disyembre taong 2022. Bago muna ito. Ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista ngayong linggo. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Dito muna tayo sa salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Pasay. Ito ang bukod tanging galing Venezuela. Makikita sa harapan ang ngalan ng Republika, denominasyon, mayroong petsang ika-3 ng Pebrero taong 2011. Larawan ng mukha ng isang lalaki na tinatawag na Negro Primero o sa Tagalog ay kauna-unahang lahing itim. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng Venezuela, dalawang kuspon at ang mga puno na nagrerepresenta sa Los Llanos. Dito naman tayo sa mga baryang aking nabili sa lungsod ng Pasay. Ito ang galing ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang mukha, larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang D gawa sa Denver. Ang denominasyon ay isang kapat na dolyar. Makikita naman sa likuran ang isang tahanan na ipinapakita ang estado ng Iowa. Ito ay gawa noong taong 2004. Dito naman, galing naman ito ng India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India, gayon din ang nakasulat na India sa mga wikang Ingles at Hindi. Makikita naman sa likuran ang nakapalibot na dalawang bulaklak sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Ito ay gawa noong taong 2015, walang marka, gawa sa Kolkata. Ang denominasyon ay 2 rupee. Dito naman, galing naman ito ng India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India. Gayon din ang ngalan ng India sa mga wikang Ingles at Hindi. Ito ay gawa noong taong 2018. Mayroong markang diamante gawa sa Mumbai. Makikita naman sa likuran ang simple nitong disenyo na mayroong denominasyong 10 rupee.
Dito naman, galing naman ito ng Olanda. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Olanda na si Willem Alexander. Ito ay gawa noong taong 2014. Makikita naman sa likuran ang buong mapa ng Europa na mayroong denominasyong 50 Eurocent. Dito naman, galing ito ng Sweden. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Sweden na si Carl XVI Gustaf. Ito ay gawa noong taong 2016. Makikita naman sa likuran ang tatlong korona sa itaas, ngalan ng bansa, at ang denominasyon ay isang korona. Dito naman, galing naman ito ng Sweden. Ito ay gawa naman noong taong 2016. Makikita sa harapan ang isang monogramo ni Haring Carl XVI Gustaf. Makikita naman sa likuran ang tatlong korona sa itaas na mayroong denominasyong 5 korona. Galing naman ito ng Sweden. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Sweden na si Carl XVI Gustaf. Makikita naman sa likuran ang tatlong korona na nakalagay sa gitna ng 10. Denominasyong 10. Ito ay gawa noong taong 1991. Ang denominasyon ay 10 korona. Dito naman, galing ulit ito ng Sweden. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Sweden na si Carl XVI Gustaf. Ito ay gawa noong taong 2002. Makikita naman sa likuran ang tatlong korona sa gitna na mayroong denominasyong 10 korona. Dito naman, galing naman ito ng Chipre. Ito ay gawa noong taong 2011. Makikita sa harapan ang dalawang kambing. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ang 5 Eurocent. Dito naman, galing ulit ito ng Chipre. Ito ay gawa noong taong 2008. Makikita sa harapan ang isang bangka. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. Ang denominasyon ay 50 Eurocent. Dito naman, galing naman ito ng Turkiye. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ni Mustafa Kemal Atatürk. Makikita naman sa likuran ang sinaunang kaligrafiya sa tingin ko. Ang one at between na mayroong denominasyong isang lira. Ito ay gawa noong taong 2016.
Dito naman tayo sa Australia. Makikita sa harapan ang dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ang kanyang ikaapat na larawan. Ito ay gawa noong taong 2018. Makikita naman sa likuran ang isang platypus na mayroong denominasyong 20 sentimo. Dito naman, galing ulit ito ng Australia. Makikita naman sa harapan ang ikalawang larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1983. Makikita naman sa likuran ang sagisag sa gitna, kangaroo sa kaliwa, emu sa kanan. Ang denominasyon ay 50 sentimo. Dito naman, galing ulit ito ng Australia. Ito ay gawa naman noong taong 2006. Ito ang kanyang ikaapat na larawan. Makikita naman sa likuran ang sagisag, kangaroo at emu. Ang denominasyon ay 50 sentimo. Dito naman, galing ulit ito ng Australia. Ito ay gawa noong taong 2013. Makikita muli sa harapan ang ikaapat na larawan ng dating reynang Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang isang sagisag, kangaroo at emu. Ang denominasyon ay 50 sentimo. Dito naman, galing naman ito ng Canada. Makikita sa harapan ang unang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang biba. Ang taon ng paggawa nito ay taong 1963. Ang denominasyon ay 5 sentimo. Dito naman, galing ulit ito ng Canada. Makikita naman sa harapan ang ikalawang larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian. Samantalang sa likuran naman, makikita muli natin ang isang biba. Ito ay galing ulit ng Canada. Ito ay gawa noong taong 1971, 5 sentimo. Dito naman, galing naman ito ng Canada. Makikita sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reynang Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang bangka. Ang denominasyon ay 10 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay 1985. Dito naman, galing ulit ito ng Canada. Makikita muli sa harapan ang mukha ng dating reynang Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang bangka. Ang denominasyon ay 10 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay 1982.
Dito naman, mukha ng dating Reynang Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, isang bangka. Ang denominasyon ay 10 sentimo. Galing ulit ito ng Canada. Ito ay gawa noong taong 1988. Dito naman galing ulit ito ng Canada. Makikita sa harapan ang ikatlong larawan ng dating reyna ng nakakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Samantalang sa likuran naman, isang bangka. Ang denominasyon ay 10 sentimo. Ito ay gawa noong taong 1990. Dito naman ang kahuli-hulihang baryang aking nabili sa lungsod ng Pasay noong ika-7 ng Disyembre taong 2022. Ito ang galing ng Thailandia. Makikita sa harapan ang kasalukuyang hari ng Thailandia na si Maha Vajiralongkorn. Samantalang sa likuran naman, makikita naman ang monogramo niya na mayroong taong 2018 o BA 2561. Ang denominasyon ay 2 baht. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista ngayong linggo. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel na aking nakuha ngayong linggo. Sapagkat natatangi lamang ang salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Pasay, ipapakita ko na lamang sa inyo ang mga baryang aking nabili sa lungsod ng Pasay noong ika-7 ng Disyembre taong 2022. Kasama na rin ang isang salaping papel na aking nabili sa lungsod ng Pasay na nagkakahalaga ng 400 piso. Ang pinakamaganda rito ay walang iba kundi ang 50 sentimo ng Australia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking nabili sa lungsod ng Pasay. Magkita muli tayo sa ika-39 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.